Si Adolf Hitler, kahit na kilala sa kanyang mahigpit na dieta, ay may isang espesyal na pagkahilig, ang Sauerbraten. Ang Sauerbraten, isang tradisyonal na German pot roast, ay naglalaman ng marinated na karne ng baka na mabangong niluto sa suka at pampalasa. Ang ulam na ito ay isa sa mga bihirang pagkakataon na lumihis siya mula sa kanyang vegetarian diet. Sa kabila ng kanyang pagbibigay diin sa kalusugan at vegetarianismo, natuklasan ni Hitler ang kasiyahan sa Sauerbraten sa mga taon ng kanyang pagkabata at kabataan. Ayon sa mga ulat, sa kanyang mga bisita sa Berghof, ang kanyang pampatagal na retreat sa Bavarian Alps, madalas niyang inihahain ang Sauerbraten sa kanyang mga bisita. Ito ay tila isang paraan para ipakita ang kanyang pagmamahal sa tradisyonal na lutong German kahit na siya ay mas pinipili ang mga simpleng pagkain. Bukod dito, ang Sauerbraten ay nagbibigay sa atin ng sulyap sa likas na pag-ugali ni Hitler sa kabila ng kanyang mga matinding pananaw sa politika. Siya ay may mga paboritong pagkain na nagbibigay ng isang makatawid na koneksyon sa kanyang pangkaraniwang buhay at pamumuhay. Sa ganitong mga detalye, makikita natin ang mas personal na aspeto ng kanyang karakter na bihirang tinatalakay sa kasaysayan.